Morning. Nandito tayo sa Malabang Pet Tiangge. Samahan nyo ko, tingnan natin ang mga magagandang ibon. Ayan, oh. Ah, meron tayong mga budgie dito, oh, Euro budgie. Ayan, oh. Siyempre, ayan. Up, marami tayong mga R B. Meron tayong mga R B crested tsaka palo crested split R B. one thousand lang benta natin. Para it. Tapos, ito mga African natin dito. Dito, one, one five. one five, one five, seven hundred, five hundred. Ayan. Yan po ang mga ano natin. May cockatiel din tayo syempre dito kay Boss John John. three thousand lang pares. Ayan. Ayan, doon si Pareng June. Syempre, nandito si si Boss R B, oh. Ayan, R B Jimenez. Good morning. Tama, na magiging mestizo si Boss R B dito kasi tapak na tapak sa araw eh, oh. <laughs>
Babae, walang babaeng.
Yes. Ayan, oh, mga R B Jimenez line. Nagpaparaw ang kanyang mga budgie. Hmm. Mga dagul line. <laughs> Ayan, lalaki. Siyempre, hindi mawawala si Boss Elias natin dito, oh. Sabay kaming tumitingin ng budgie. <laughs>
Kaya kay boss ano, ito yung mga talagang
Dito yung mga merong pure budgie na talagang makikita nyo sobrang laki.
alam, alam, eight thousand.
Oo. Meron pa nga siya sa bahay, talagang super.
Oo.
Ang halaga nasa thirty. Ayan, punta tayo kay Boss Marvin, oh. Boss Marvin, ang dami mong ano ah.
Hindi, kaya ano yan, kay Khalid.
Handfeed ah. Ayun, magkano sa handfeed natin?
Yan, three hundred isa.
three hundred lang isa, okay, Boss Khalid po to ah. Makikita nyo sila bukas sa ano, grotto. Ayan, oh, ang dami po nilang dala ngayong handfeed. Eto, sa ito.
Kaya doon, kay John John.
Ah, puro tag eight hundred lang yan.
eight hundred isa. Eh, dito sa Paris natin.
Yan, eight hundred din.
Opa.
eight hundred, eight hundred.
Puro mga postino yan.
Ito ang split bronze natin.
Pleto na yan. five hundred isa.
five hundred isa, one thousand pares, split bronze.
Tres lalaki.
Kaya pares na lang ito. Ayun, ito, ito pares.
O, yan, pare yung bronze.
Bronze na po ito ha. Magkano sa bronze?
one five na lang yan.
one five lang, pares na.
Pare. One feet.
O mga dilute, mga mahilig sa dilute.
Yung dilute. Pardo dilute.
Kano isa?
one five na lang. Itong ano, seven hundred na lang isa.
one five, tsaka seven hundred yung iba. O ito, back to back Lutino.
one five na lang yan dalawa.
one five, dalawa, napakamura kay Boss Marvin lang po yan ha.
Ayan, oh. Ang mga, oh, sold out na.
Wala na to. Sold out na to eh.
Ang galing talaga ni Boss Marvin, oh. Napakamura po kasi ng tinda ni Boss Marvin dito. Meron din kusot, salok, patuka. Ni Boss Marvin lang, hanapin nyo dito sa Malabon Pet Tiangge. Thank you, Boss Marvin.
Thank you, boss.
Tayo sa mga boss natin, tropang mga kapusa.
Ay, Boss Mike.
Kapusa, ayan, mga kapusa natin yan, ha. Magkano dito sa ating, ano, Himalaya na pusa?
Himalayan, boss. Female. eight K na lang.
Female. eight K, oh, napakaganda. Etong mga kuting natin.
Itong pure kasi natin, Big Bone Tatay, six K.
six K lang yan, oh.
Negotiable pa yan, boss. Quality yan, oh.
Negotiable pa yan. Pagpunta nyo dito, mas okay, mas makakamura, makakatawad kayo.
Ganda yan, oh. Visit na lang po kayo dito sa Malabon.
Etong ano natin.
Itong doll face natin na kaliko.
Doll face. Oh, yan, oh.
Ito, boss.
Yan, ganda, oh.
Blue. Female din to.
Female din.
five five na lang.
five five, napakamura po niyan. Dito lang po yan, ha.
Doll face po yan, doll face.
Doll face po yan, oh. Etong ano natin.
Siberian to, Siberian.
Siberian nating pogi.
Ito, bigay natin ng ano lang, boss, five K.
five K lang yan, ha. Napakaganda niyan.
Ayan, oh, Siberian yan, mga boss. Female din to, boss.
Ganda. Babae din pala to, oh. Oo.
Quality yan.
Magkano dyan?
five K na lang din.
five K na lang.
Babae.
Kontakin niya lang po si boss pagdating dito. Yung number natin, boss.
Yon. Ang number po natin, zero nine six seven, three one zero, five zero five six. Yon.
Ang pangalan po.
C J.
Yon, si Boss C J.
Yon. Salamat, Boss Mark.
Thank you, thank you.
Yon, salamat.
Ito na po yung kaliwang kamay ni Boss Elias. Si Boss M J. Yan, Boss M J, magkano sa cockatiel natin, pares?
Yeah, tuto na lang.
Tuto na lang, pares. Napakaganda, oh. Ipili na lang po kayo dito. Etong mga lamute natin.
two fifty isa.
two fifty isa. Yan, oh. Napakaganda. Pre natin, boss.
five hundred na isa.
five hundred isa. Ang gaganda po ng kulay, oh. May mga palid, opaline five, clear five, five, opaline green, bio opa. Oh, tapos palid, lutino, heavy pied, yan. five hundred lang po isa niyan. Ito mga pares-pares natin dito. Personata,
White type.
wild type, four thousand lang po ito, oh.
four K.
Etong opaline natin, one two pares na.
one two.
Napakaganda po nito. Par blue green, cock. Par blue Ewing, opa, ay par blue, opa green, cock. Opa Ewing, ka, ano, hen. Yan, oh, ganda, oh.
Eto, pale. one eight pares, blue pale, tsaka green pale. Ayan po. Eto, Bio pale at Par blue pale. Par blue opa pale, maganda dito. three K, napakaganda at napakamura. Boss, may buying yata nito ngayon ah. Yan, Lutino Opa. Magkano sa Lutino Opa hen natin? three five. Green Opa Split Ino. one five. Green, normal. Split Opa Split Ino. one K. Yan, one five, one K, three five. Yan po, napakamura. Ito lang po yan sa pwesto nila Boss Elias. Etong Misty. Misty ba to? Slaty. Slaty Opa. one five lang po ang isa, oh. Gaganda, oh. Nakikita niyo po ba may may umiilaw-ilaw na nagpipink? Ayun, oh, yun, oh, yun, oh. Nagpipink siya. Yun po ibig sabihin na slaty. Ayan po, one five lang isa. Lutino, back to back. one six. Ayan, oh, napakamura. one six, halos eight hundred lang ang isa. Ayan, ah. Ito lang po yan kay Boss Elias. Albino, tsaka eto. Eto, opa, ano ba to? Albino lang, tsaka Parblo Opa Split Ino. Yan, oh. Kano to? two five lang pares. Pwede kayo magpalabas ng Cremino Opa. Napakaganda po niya, no? Tong pale palo natin. Tsaka split pale. one three lang, Parblo split pale, tsaka pale blue pale. Yan, oh. one three, napakamura po niyan. Meron dito nagsosolo. Nagsosolo ng ano, wild type. Oh, magkano ito? two five. Cock hen. Cock po yan, ha. two five lang. Back to back. Opaline. Split Ino. two K lang, oh. Napakamura po yan, ha. To? Ah, sorry, sorry po. three K po pala, sabi ni Boss M J. Ayan. Eto, ganun din. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Back to back, opaline, green, one two. Tapos meron tayo siyempre dito, gold dyan, oh. two five lang po yan, pares na. Hmm. Turquoise, Far Blue Opa. Ayan, oh, ganda, oh. Project ng Cremino. Boss M J, magkano dito? one K lang. Ang mura nito, one K lang, oh.
Back to back. Back to back dilute. three K back to back dilute is ano po yung isa, U-wing. Ayan oh, ganda oh. Ayan. Personata, Bio, tsaka Blue Perso.
Five pesos.
two K lang po yan oh. Yan, dito po yan kay Boss Elias at syempre si Boss M J. Ipopost na lang po natin yung number nila. Thank you. Ito, yung mga reyna ng kulungan, wala po sila eh, oh. Boss, tapos na ako sa pwesto mo, boss. <laughs> Ayan, MOTO Palaboy, pagala-gala. Ayan.
Oh, yun ang ano yan. Subscribe na ako.
Ayan, oh. Meron dito Emerald Cock, tapos pied yung babae. Murang-mura lang po to. Magkano to, sir?
three K, boss.
three K. Kay sir po yan. Makita niyo sa Bocaue yan. Tsaka sa Malabang Pet Tiangge. Eto, may African tayo dito.
Eh, eh, naglablasa.
Magkano sa African natin? Albino.
Albino, three hundred lang.
Oh, three hundred, napakamura.
May tawad pa yan, may tawad pa.
Pagpunta nyo dito, po, di pa kita tumatawad, patatawarin na kayo. O yan, may cockatiel din dito.
Ito, one five.
one five, dalawa.
Pares na yan. May tawad pa. Wala na.
Napakamura naman yan, oh.
Amin na yan.
one five, napakamura, napakalaking ano, cockatiel nito. Oh. Matured na po yan. Diyan nyo makikita ang cockatiel pag healthy. Namumuti yung paa.
Ay, ito, nakakita ka na bang lakwatserong ano?
Ayan.
Ayan, oh.
Eto, mga galang ibon.
Yan, galing sa gera.
Eto, split to, tsaka ano, crested. Nainitan yan eh, kaya naghubad. <laughs> Ayan, naghubad po, ang init eh.
Mga sabas yan eh. Ha?
Yan, hindi po handfeed po to.
Galing sa Israel yan.
Handfeed po yan. Nainitan galing Saudi.
Galing sa Israel.
<laughs> Ayan. Magkano isa dito, boss?
Nakakaraan ng bomba ron eh. three hundred yan, dalawa na.
Oh, three hundred, dalawa na.
Dalawa na. Mura-mura.
Napakamura.
Para mabilisan lang.
Pasunod na Tupperware. <laughs> Dito, ang mga seller natin dito, napaka masisiyahin. Ayan. Dito lang yan sa Malabang Pet Tiangge, ha.
Yun.
Sa iba, pag nakita nyo sa Bocaue ito, masungit to. <laughs> Hindi, joke lang yun.
Pagod.
Pagod kasi sa biyahe. <laughs> Ayan, thank you mga boss.
Okay, thank you. Meron na po ako din
Ayan, ating panindang mga kulungan, meron dito, oh. Oh, homemade ni tatay. Magkano dito sa homemade natin na kulungan?
Bahala, one hundred.
one hundred lang, hindi na kayo masusugatan dahil may hose po yan, ha. Oh. Tsaka magaang, hindi ho mabigat na dalhin. Ayan. Dito lang yan sa Malabang Pet Tiangge. Minsan nasa Bocaue rin po si tatay. Siyempre, may sideline po siya, suka. Ayan, oh.
Ito, bibiling ko na lang.
Magkano sukang ano to?
Ay, maganda. Bongbong.
Paombong, yan.
Siya lang ang may asim. fifty yung maliit. Sandaan yung malaki.
Kita nyo naman, ilan taon ka na, tay?
sixty-five.
sixty, sixty-six pero may asim pa. <laughs>
Siya!
Eh, mga tropa niya, kita mo. <laughs> Ayan, thank you, thank you.
Ako, tagdito na ba aso na?
Ayun, yung mga tropa nating masiyahin, no? Ayan, si tatay dito mo tayo kay Tatay Flore. Ayan, kay Tatay Flore.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Mukhang magpapalakas ka. May dala ka mangustin, ah.
Hindi akin yan.
<laughs> Ah, magkano dito sa Pares-Pares natin?
Oh, six hundred na lang, pare.
Oh, six hundred pares. Kulungan na lang at pugad ang iniintay po nito. Sure po yan, pares. Binabawas niya po yan doon sa mismong kulungan niya. Pag pinuntahan niyo si Tatay Flores sa kanila, makikita niyo sa loob ng kulungan ng pang breeding cage niya.
Oh, ayan pa. Ito pa, tatlong pare pa.
Ito pa, tatlong pares pa po dito. Oh.
Ayan.
No, syempre, kakakit lang po ng sampalok ni Tatay Flore, meron siya paninda ngayon dapuan.
Tingin yung sa YouTube.
Ayan. Eh, ganda po gawa ni Tatay Flore kasi hindi basta-basta nababaluktot po yung ano nito, yung pinaka-panabit. Yung iba kasi malambot.
Tigas na kalabot niya, ang tigas.
Hindi, hindi na isasabit ng maayos, natatanggal. Ayan. Magkano isa nito, Tatay Flore?
twenty lang, twenty.
twenty. Napakamura po niyan. Contact number, Tatay Flore.
zero nine four six, nine eight five, eight one five seven.
Ayan. Kontakin nyo lang po kung kailangan nyo ka-textmate.
<laughs>
<laughs> Hindi po, magbebenta lang po yan, ha. <laughs> Ayan. Dito tayo sa mga tropa natin, ha? Mga poging-poging tropa natin yan, oh. Ayan, oh.
Punta na kayo dito, Malabon Tiangge.
Punta na kayo sa Malabon Pet Tiangge, ha.
Sabado Linggo.
Ayan. Ayan, oh. Ang dami po nila, oh.
Hindi lang kayo.
Ayan.
Tiga, tiga.
Pares ba yan, boss?
Pares, Ino Project.
Tiga, oh, naningil ako.
Ino Project. Bulls Yellow, tsaka Ewing Opa.
Green Opa Ewing Cup.
Bull, Bulls White, White Bulls, Ino.
White Bulls. Ino.
Tapos Green New Wing, Split Ino, Sure Split Ino, Cup.
Ayan. Green, Green Ewing, Split Ino. Magkano dito, boss?
one five lang, murang-mura.
one five. Napakamura po nito, ha. Ito, ano to?
Opa lang, Opa Green, Split Pablo.
Opa Green, parang slaty. Light color, light form.
Um, ano yan, uh, Misty.
Clear five kasi, clear five.
Misty. Ayan, Misty Opa. Magkano dito, boss?
five hundred na lang.
five hundred. Napakamura po nito, Opa line na, oh. Ayan.
Opa Paid Project naman to.
Ito. Opa Pale Project, Blue Pale, tsaka Par Blue Ewing.
Proven.
Opa. Kaya magkano dito, boss?
One five.
one five. Napakamura nito. Ang ganda, kinis.
Proven pair.
Walang halong dungis. Ayan, oh. Dilaw na dilaw ang muka.
Linis yan, linis. Quality.
Eto, tong sama-sama natin. Ano to? Crimino, double factor.
Oh, lalaki yan.
Crimino Opa yata yan, eh.
Eto, Disino to, Disino Ewing.
Ah, di sino ba to?
Ah, D F Ewing, hen.
D F Ewing lang to.
Opa. D F Ewing.
Ah, D F Ewing Opa na.
Opa. Disino. Matured hen.
Oo, yan. Hen po yan, ha.
two five.
two five lang. Etong Opa natin.
Itong dalawang Opa Pale na to, Kaka yan, split opa.
Ayan, oh. Ganda, oh.
Tail follow yan, tail follow.
Tail palo po yan, ha. Magkano doon?
one five isa.
one five lang isa sa pale palo natin. Sa green natin, split pale.
Ito, split opa, split tail. five hundred na lang.
Split opa, split tail. five hundred na lang. Green po yun, oh.
Ito yung halimaw line na opa tail.
Opa pale.
Halimaw five na yan, meron patek.
Yan, oh, may batik, oh.
two five.
two five lang.
one.
Napakaganda.
Di ba?
Parang ano to, ah. Galing sa five.
Hindi, Parblue tsaka green yan eh.
Ah.
Halimaw line kasi yung kaya naglabas niyan.
Oo, ganda ng kulay. Ayun.
Yan, tail, di ba? Paid opa paid.
Dito sa...
Ito, mga Lutino Crimino Opa Project.
Ayan, magkano pares dito, boss?
Robin Pair, dalawang libo para sa.
Dalawang libo pares, ha. Napakagaganda po niya, no?
Robin Pair na po yan.
Pares-pares na po yan, ha.
Lahat yan, split sa Parblue, split Nino.
Dalawang libo.
O, pares Robin Pair.
Oh, dalawang libo, pares na. Eto.
Ito, uh, Green Opa, post dilute, post tail palo.
Eto, post dilute, post pale palo pa, oh.
one five.
Project Dilute Pale. Ayan, one five lang, napakamura.
Back to back Opa na. Ito, seven hundred.
Back to back opa.
Opa lang.
seven hundred, Opa Blue, tsaka Move Viewing.
Ito, normal, four hundred. Mobile, D F Ewing.
D F Viewing. Ayan, oh, ganda. Magkano dito, seven hundred?
seven hundred.
Eto, four hundred, napakamura, oh.
four hundred. Pang mga ano lang, budget meal.
Pang budget meal natin, albino, albino to.
Albino Opa.
Oh, puting-puti.
two five.
Tingnan nyo po ang albino opa, oh, puting-puti.
Kaya lang, may konting issue siya. Medyo parang bukaka ng konti.
Ah, medyo splay leg.
Pero may bawas pa yan.
Kak ba to, hen?
ten.
Ah, wala problema kung hen.
ten.
Hen naman siya, eh. Ayun. Magkano dyan?
two five.
two five lang. Etong blue na to.
Ito, normal Opa lang to. Mga four hundred lang to.
four hundred, Opa Blue. Oh, dami Ewing Opa, oh.
Hey, si Raj ba to eh? Yes.
Ayan. Mga Ewing Opa natin dito. No, five hundred na lang isa, Ewing Opa. Meron yun, Lutino. Bull.
Pre, dito na kami. Dito na, teka.
Ah, pastel.
Dito na.
Oh.
Bukas.
Yellow Bulls.
Yellow Bulls, magkano sa Yellow Bulls natin?
Pasok na ako bukas eh.
six hundred na lang, boss.
Basi...
Linggo.
six hundred na lang, Yellow Bulls natin.
Biyernes, Sabado Biyernes.
Ah, okay.
Hindi ka makakapasok, huwelga.
Etong mga to,
<laughs> Welcome, ko tayo na patay tayo doon.
Ito, five hundred, pare.
five hundred
Dito na, Tor. Thank you.
Ah, sige, thank you, thank you.
pares, yan oh.
Asan?
Napakagaganda, pares pares. Et, eto, five hundred pares, ganun.
Ito, ito, one, two.
Eto, one two, heavy pied, tsaka par blue pied, oh. Ang gaganda. Etong back-to-back Ewing, split dilute tay.
Kita tayo.
Magkano dito? one eight, split dilute po yan ha, parehong opaline. Yan.
Back to back, Lutino.
Post, post O P A.
Post opa po, magkano dito?
one two lang isa.
one two isa. Ungender pa po to.
Ang gender.
Ungender pa po yan ha, kasi medyo bata pa po.
Bata.
Pwede pa magbago po kasi yun eh.
twenty.
Etong albino natin, sir.
nine hundred.
nine hundred lang oh.
Bata pa rin. Yung white bull, five hundred.
Napakamura. five hundred sa White Bulls.
Ay, may bukas ulit. Bukas na lang ulit.
Ito, Bayo Opa Dilute.
Ito by Opa, dilute.
Dalawa.
Yan, ang ganda oh. Ewing po kasi kaya hindi
Lagyan
Ewing, Ewing.
nyo ganong ma-declare yung ano niya pagka
mo ng pares to. Kaya yan, di ba? Oo, wala kasi ano eh.
Ewing yan.
Walang pares eh.
dilute niya kasi Ewing. Magkano isa dito, sir?
three five.
three five isa.
Kak.
Kak po yan ha.
Meron kang bata.
Etong mga opa.
Ah, binili ko yan bago.
Ah, bagong bili lang.
Ito kapatid niya, oh.
Ayun.
Kaya split yan. one K na lang.
Sir. one K yung ano, split.
Far blue.
For blue po. Split sa dilute.
Ayan, kapatid niya, dalawa.
Mm, yun. Thank you, sir. Dito nyo makikita si sir sa Malabon Pet Tiangge.
Salamat, Chairman, Admin.
Oh.
Mark, thank you.
Yun, thank you, thank you. Yan, may nagustuhan po tayo dito. Cockatiel na Lutino Pearl. Ayan, oh, ganda, oh. Ang pogi, oh. Henry ba? Ang ganda pala, oh. <laughs> Hindi pala pogi. Ayan. Eh, Boss Tino. Ayan. Magkano pares natin dito, boss? Dos-dos lang. Napakamura po niyan, ha. Hmm. Tapos, uh, society natin, two hundred each po. Halos four hundred pares. Tapos, tong mga frillback, two K. Ah, Hagoline. Hagoline. Eto, may budget po si boss dito, oh. two K din, pares na. Eto, sa mga mahilig pong mag-hunting, may cockatiel si boss dito. Cockatiel pa, tsaka Far Blue. Mga African, yan. Magkano sa cockatiel natin? one K, napakamura, oh. Sa Irene, three hundred. Ayan. Dito boss lang, kay Boss Tino. Back to back pain.
Kay Marvin yan, boss.
Kay Boss Marvin na to.
Ito ka, nakapwesto ka. <laughs>
Hmm. Ayan, oh. Oh, alam nyo na. Kiss. Wala si Boss Marvin, eh. Thank you, Boss Tino.
Mga kasus.
<laughs>
Hindi, hindi na ako si makaturo. Oy, oy.
Ayan, syempre, ang asawa ni Boss Roger. Ayun, si Madam. Happy birthday, Madam. Ayun. Boss Bing, nagbago na tauhan mo. Hindi na makaturo, makanguso.
Ay, ano tayo gabi? Ako hindi na si makaturo sige.
Oh.
Oh, sige, sige, pasesel pa. Ako si gano'n.
<laughs> Makanguso na, hindi na makaturo, ah.
<laughs> Baka tumalsik, pare. Dahan-dahan sa pagtawa.
Ay, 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 tinatakbo ko, baka tumalsik eh.
O, dalawa ha.
Mountain Dew.
Eh, magtropa. Nang-i-stab.
Oy!
Si Boss Rio. Ayan o, ayan o.
Rio na ba si Rio?
<laughs> Hindi ka ba natatakot dito? Nagkita rin yung dalawa. Masaya na ya.
Nagkita yung dalawa! Si, si Loa at saka si Rio! After thirty-five years!
Masaya na. <laughs>
Nagkita rin yung dalawa!
Kita tayo dito, Sir Glenn, no? From ano tayo, sir?
Marikina.
Marikina. Commute lang sila. Kita nyo naman.
Lang dinayo lang para lang dito.
Pag gusto talaga, may paraan.
Yes.
Yan.
To, yan.
Yan ang mga lover ng mga mag-ibon.
Yes.
Kapag gusto, gagawa ng paraan kahit malayo. Thank you, sir, sa aking sa MOTO Palaboy na sa subscriber po natin si sir.
Thank you din, thank you, thank you. Thank you.
Thank you. Kasama niya yung pamilya niya, yun po. Yun si ma'am. Thank you!